Okay guys, so I'm here with Coach Aris and kaya si Coach Bryle. So bibili kami ng mga gagamitin bukas after the weigh-in. Let's go! Woohoo! Hello sir. Sir, where uh, the, where's the drugstore? Huh? Drugstore. So medyo hindi kami nagkakaintindihan ng mga taga dito. So pupunta kami ng ano ng uh, pharmacy, bibili kami ng electrolytes para kay Vincent. So kasama ko ang dalawang coaches, Coach Bryle and Coach Aris, mga kaibigan, ang mga gwapong-gwapong coach <laughs> ni uh, Vincent Astrolabio. Alright, let's go. So dito kami sasakay sa sports car nilang uh, tricycle. Napakabilis nito mga idol. Huh. Alright, let's go. Woohoo! Vroom, vroom. Oh! Let's go, champ! Woo!
Motor na sports car to eh.
Oh, yeah! <laughs> Puta, baka sumemplang tayo dito.
Guys, I'm very faster.
Yeah, putang ina means uh, you're very good.
Fast and Furious.
Oh! Woo! Banking! Oh! <laughs> What's up? Alright, so pupunta kami ngayon ng downtown uh, para mamili ng uh,
Meron din palang seven eleven dito.
mamili ng uh, gagamitin. Let's go. Hindi naman tong makina nito.
Ah, ito. Ah, dito.
Pero hindi pa dito, may pinaka downtown pa yung ang dami talaga. Yung malapit lang, pero one hundred baht yung singil kasi ewan ko L P G yata to. So yan, yan. So sana meron dito nang uh, hinahanap namin. Yeah.
Pero may ano na dun eh, yung dextrose powder eh.
Yeah.
Ito sir, electrolyte beverage powder.
Yeah. Yeah. Alright, so let's go.
Ano ba? Ano ba dapat? Parang gusto kong bumalik dito.
Sweat.
Pocari Sweat.
No, speak to me, dog.
Ilang, ilang, ilang kayang
Speak to me, dog. Come on, man. Talk to him. Talk to him, son. <laughs> Mabait sila dito, mga idol.
Two hundred and fifty milliliter.
liter?
Of water.
Ah,
Okay, okay.
Yeah, of water, yes.
Alright.
M L? two hundred milliliters water?
Uh, two hundred two hundred and fifty C C.
Ah, two
Ah, two fifty.
Yeah.
Okay. Alright. Yeah. Thank you, thank you.
Boing. <laughs> So tapos na kami bumili ng mga electrolytes na gagamitin ni Vincent Astrolabio bukas after the weigh-in. So maghahanap din kami ng uh, Pocari Sweat, sabi nila sa seven eleven daw. So mga kaibigan, si Coach Bryle, ewan ko, mukhang busy-busy may hinahanap. Alright, so let's go. So, ano to? Ano to, Coach? Tindahan ng uh, mga paputok, ano ho? Paputok, five star, ano?
Oh, parang ganyan eh.
Ayan. Ito, mga ano?
Log.
Oh, itlog do.
เนี่ยของไว้ไหมไฟเจ้าพ่อจ้ะ
Ha? Simbahan. Dito kami seven eleven, ano? Hahanap kami ng Pocari Sweat nila, Coach. Let's go. Okay, so nasa pangalawang tricycle na kami. Medyo mahirap kayo magkaintindihan. Kailangan yung uh, salita mo dito. Yung halimbawa, uh, food, eat, eat. Ganon, ganon.
Ah, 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 ah.
Tapos, uh, dress, shopping, shopping. Ganon. Pagka diniretso mo ng English, lalo kang hindi maintindihan. So, let's go.
Language system nila ng English.
Yeah.
No?
Grabe, oh. Boss Toyo, ano na?
Oh. Bili tayo ng
Ah, grabe, oh.
Ano natin ang Pilipinas.
Boss Toyo, oh, dito mo pala makikita yung mga gusto mo, Boss Toyo. Ayan, oh. Laki niyan, Boss Toyo, oh.
Tagli eh, minsan mo sir, minsan mo maya.
Kaya tayo nakikita natin, eh. Ito, to, ito yun, di ba?
Saan?
Pag nagja-jogging tayo.
Eh, iba yata to, di ba?
Oh.
Ayan, sa harap.
Ah, grabe. Sayang, di ko nakunan. Woohoo! Let's go, Jam. Oh, grabe naman yan. Mga relihiyoso sila, no? Puro mga religious items yung naka-display at uh, binibenta dito. Ano masasabi mo, Prof? There you have it, ladies and gentlemen. Coach Bryle, natutuwa ako dahil I'm here with uh, you know, the citizens of Davao. Masayang masaya talaga ako dahil siyempre kasama ko yung mga constituents. Diba? Because I feel like home. Pag nandito yung mga Dabawenyo with me, nandito kami sa Thailand. Totoo yan. Totoo man yan. <laughs> Hindi din kami mga idol ng uh, mga aside sa rehydration, saging, coach, no? Saging tsaka itlog. Pero kailangan lang namin uh, i-make sure kasi baka mabili namin itlog ng cobra. O kaya itlog ng bayawak. Ayan. Manok, itlog ng manok mabili namin. Manok. Last round ako.
Yaya.
Oo, ginay no?
Ay, ito ah.
Aba, bayawak yan, coach, ah. Nagja-jogging din yan. Uy, ano to? Ah, hindi na namin alam kung Thailand pa ba to. <laughs> Malayo na. Oy, aba. Aba. May mga bibilihan na dito. Ayun. Aba, teka.
Ito na kaya yan.
Alright.
Dito, dito kakapon, sir.
Ay.
Off, sir.
Uy, sorry. Yan, seven eleven. Mga seafoods dito. Woo! Kakain kami dito ng ano. One more, one more. Yeah. Yeah, one more. Ah.
Oo, okay, man.
Ah, okay, okay.
Walang ano to ah.
Ah.
Walang sauce to ah.
Ito, ito yan. Ilagay mo, masarap yan.
Ito?
Oo. Yan, so kakain kami la coach dito, street foods. Ah, ano muna tayo? Prutas. Woohoo! Let's go. Oh, ito ma'am gagawin.
อะไรเลื่อย
So, yun yung akin.
นู่นดูให้แกดู
Yan, nag uh, sabi yan, do.
ดูแล้วรู้แล้ว
Duhay na, na, ano, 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 taga, ano, Negros, taga Negros. Pa kami lakad ng lakad, ano muna kami? Snack lang kami, ayan, oh. Tikman mo na, coach, para maano natin. Oh, ayun, oh. Oh, woo! Oh, grabe.
Ang sarap.
Basic!
Ang sarap.
Basic lang yan. Oh.
Ang sarap.
Oh.
Tamis.
Aba. Alright, mga idol. So, ito na, no? Tikman natin. Masarap.
Uulan na.
Okay, mga idol, oh. Basic lang yan.
Sarap.
Yan, thank you. Alright, tikman na natin, mga idol. Street food sa Thailand.
Eh, ipopost mo to.
Oo.
Post mo to.
Mm. Tastes like chicken. Mm. Sarap. Ang sarap nung ano. Nung nilalagay. Mm. Ayun, oh. Guys, oh, gumagalaw-galaw pa, guys, oh. Ah. Mm. Crispy.
Sarap, no?
Mm.
มาแล้วตา Ang ulan, sir ah.
No, crispy, oh. Mm.
Uulan na. Tawid tayo.
มาแล้วบูน
Magkano ito? Bebente.
คอมเมนต์ของปลอม
How much? sixty?
Yeah.
Thank you.
Thank you.
Is there banana here? They got banana?
Banana? Okay.
Thank you.
Thank you, ma'am. Ah, natatakot ko yung hina ng ulan na yan, oh. Ang liwaliwanag eh. Oh, wait lang. Hoy, go, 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 go. <laughs> Grabe, oh, ang dilim. Natakot sa ulan. Tingnan mo naman, wala namang kaitim-itim yung ulap eh. <laughs> Ah, mga idol, pero wala pa nga makitang saging. Buisit oh. Thailand, ang anghang ng pagkain nyo.
Yeah, masarap sa umpisa.
Woo! <laughs> Woo! Anghang! Grabe. Mga idol, so inabutan na kami ng napakalakas na ulan, no? Woo! Grabe. Lakas ng ulan.
Ala, ato mas minari.
Ulan, ang lakas. Woo! Woo! Yan na ba yun? Kulang pa yan!